160. Yung kanyang mukha guys, oh. Palong palaw guys. Hello guys, good morning. Yan, matagal na tayong hindi nakapag-vlog tungkol sa mga motor guys. So ngayong araw is nakabenta tayo ng isang motor na Honda Click 160. Yan yun, kasama natin yung mekaniko natin guys. Shout out sa iyo, Burloloy. So ngayon natin ipakita guys kung gaano kaganda itong Honda Click 160 na color red. Alright, so tara, samahan niyo akong tingnan ito guys. Let's go. So ito na po yung ating Honda Click 160. So ayan, ina-activate na ngayon ni mekaniko natin guys. So ang kanya palang battery guys is nandito sa, ayan, ang footboard. Oh, di ang laki ng battery pala nito ng isang Honda Click 160 guys. Hello Galoy. <laughs> So, parehas lang ba ng battery Loy sa Honda Click 125? Parehas lang. Parehas lang pala ng battery ng Honda Click 125 guys. So same din yung kuan guys, yung lalagyan ng battery sa Honda Click 125 nandito din sa kuan. Yan sa foot. Nakuag sudah na sa battery no?
Dili may Aerox mo Aerox.
Ay, na ba?
Ha? Aerox.
PCB?
Oh, sige.
Click.
Ay, humana na.
Wala ako. Wow, pangutan sa unit tayo ma'am. PCB PCB 125. Asa man, ano kay nga asa man?
Nahirapan ka Loy.
Hindi naman.
Pero din sa man, ikaltas sa imo.
Kami siguro ni padaganon.
Mas kusog pa na sa Aerox, kay 160 na.
Gamay lang sa gearbox.
Kuha nila.
Grabe guys, ang ganda ng kulay guys, oh.
Duha remote.
Unsa ni, unsay color ni? Maroon or red? Red talaga. So keyless po ito guys, oh. Ah, may remote ba, ma'am? Channel 1.
Dito?
Grabing ligid ako, agligid bay. Oh.
O mga oras ni JR.
Utang nila gas. Utang.
Ha?
Utang na.
Oh, utang na. Pero murag humno na siguro na walay tuig.
Ano magpabili?
Lakaw ba?
Ayan guys, i-activate na natin. Wow, mayroon pala itong kuhan guys.
Taas na down eh.
Anong tawag ito?
Nagka
Sensor.
Nag-work eh.
<laughs> Sensor.
Trabaho.
Kill.
Sir, kuno. Na ibig ko sir. Kana lang. Igsoon na ni Jack mas GDB pod. Tagija.
DVD?
Ayan guys.
GDB. Ah,
Na-activate na lang natin Honda Click 160. Ayan. 5 liters lang pala yung laman nito gasolina guys. 5 liters sabi ng itong ideal na mekaniko. Oh, tingnan nyo guys, gaano kaganda yung ating Honda Click 160. Yung kanyang mukha guys, oh.
Baka do?
Palong palaw guys. 135 lang <laughs> inabot. Hindi pala aabot ng 160 to guys.
Sila na
Mga ilang minuto bago papatay yung makina nito, babe.
Mamatay na ako.
Ha? Ito ang kagandahan ng ABS guys.
tayo na.
EBS.
Ah, ano pala? ABS pala to. Oh, idling lagi.
Leng.
Yun, lulubag ka lang, oh. Diba? Grabe. Ganda guys, di ba? Pag nasa traffic ka, ayan, biglang papatay yung makina. Pag oh, secure ka.
Namatay na.
Then, pag ayan, kagaya na may traffic, di ba?
Okay.
Then, ayan, okay na kung anong tawag ito, kung aandar ka na, yung ingna lang yung gasolinador guys. Inaandar na yan ulit. Grabe, ganda pala nitong motor to guys.
Ganda. Guys, oh. Ayan. So, nakapatay na siya guys. Oh, kahit, ayan oh, naka-on siya, di nakapatay. So, ito yung kagandahan ng idling stop system guys. Oh, pag nasa kuwan ka, traffic, so ganon, nakahinto yan, nakahinto. Then papatay bigla yung makina. Then pag okay na yung mag-kuwan ka na, yung kuwan ka na guys, yung mag-under ka na, so yung pihit mo lang yung gasolinador, gano'n no? Oh, di ba? Grabe. Ganyan pala kaganda yung idling stop system. Hey! <laughs> Alright guys, so saan ka pa kukuha na? Kuha na ng Click 160 guys kasi maganda. Yan, ang ganda ng unit na ito. Yan, latest po ito guys, 2024 na Honda Click 160. Ayan. So, mayroon kung gusto nyo magkuhan guys, kumuha ng motor dito sa motortrade, mayroon ako mga gawang video, no, kung paano ka mag-apply ng motor sa motortrade at sa mga, ayan, nagtatanong sa mga requirements, ayan, mayroon din akong mga video doon kung ano yung mga requirements ng pag-apply ng motor sa motortrade. Alright guys, bisitahin lang po yung aking channel guys for more ayan, for more video sa mga motor. So, ito pala yung price ng isang Honda Click 160 guys, oh. Yung kanyang cash price is 130,640. Yan din. Kapag installment naman po guys, is ayan, yung down payment po nito is 10,000 lang po. Then yung monthly installment po nito is 5,359 yung 3 years. Ayan, so pwede niyo rin itong, kung may pera kayo guys, pwede rin itong i-kuhan lang, i-short term. Ayan. Alright, so thank you, thank you, thank you. Alright, shout out ni Bimbe. Okay guys, ulit-ulitin ko sa mga gustong kumuha ng motor dito sa motortrade ha. Bisitahin nyo lang po yung aking YT channel. May mga tips ako doon na para po sa inyo, yung mga paano mag-apply ng motor sa motortrade at ano po yung mga requirements. Ayan, so makikita nyo doon sa aking channel para kung gusto nyo nang mag-apply ng motor sa motortrade, hindi na kayo mahihirapan. Alright, so don't forget to like, then subscribe my YouTube channel.